Tayo magugulat pag nagkakaedad, ito mararamdaman. Number one out of ten, pagbabago sa digestion. Yung panunaw natin. Magugulat kayo, pag edad fifty pataas, ah, mahirap na lumunok, parang very dry. Pag kumain tayo ng marami, hindi na matunawan. Dati kain-kaya naman natin kumain. Mas constipated, mas matigas na yung pagdumi. Ano nangyayari? Humihina talaga panunaw natin. Kumukonti yung digestive enzymes, pancreatic enzymes, mas constipated, pati yung colon, mas babagal ang galaw. Okay? Kulang sa exercise, kulang sa tubig. So ano gagawin natin? Paghihina panunaw, dahan-dahan ang kain. Mas mabagal, tsaka mas malalambot yung kakainin. Diba? Sa constipated, more high fiber foods, prutas, gulay, mga brown rice, wheat bread, maraming tubig iinumin para lumambot yung dumi, regular exercise para gumalaw yung bituka, at regular bowel schedule. So expect nyo na na hihina ang panunaw. Yung dating kaya nyong matataba at mamantika pag may edad, eh kahit may pera kayo, eh hindi nyo na makakain kasi nga humihina na yung tiyan. Number two, sakit ng nagkakaedad, bones. Mas mahina ang buto. Mabilis ma-fracture. Uh, muscle, mas mahina ang muscle. Lumiliit ang muscle sa binti, sa kamay, kaya mas nalalawlaw yung balat natin, di ba? Humihina lahat. Uh, joints, mas masakit yung mga arthritis, mas walang balance. So, muscle lumiliit, buto, yung joints, mas may arthritis, mas pumapandak, mas nakukuba pag tumatanda, mas sumasakit yung mga buto-buto sa leeg, kasama po sa pag-edad. So, kailangan natin para tumigas yung buto natin, exercise. Lakad-lakad, may konting weights para may, para ma-maintain yung lakas. Kailangan ng pagkain mataas sa calcium tsaka vitamin D. Calcium, dilis, broccoli, tofu, uh, dairy products, gatas, yogurt, calcium, calcium supplement. Vitamin D sa araw, sa itlog may vitamin D, tuna, uh, itlog. Okay? So, para lumakas yung bones and muscle natin. Number three, organ na nanghihina, puso, tsaka mga artery nagbabara. Opo, tunay yan. Ang nangyayari bilang internist cardiologist, alam ko yan, na pag tumatanda yung tao, kahit minsan edad fifty pa lang, eh parang mas hinihingal na kasi nga tumitigas yung puso.
Yung puso, pag bata, malambot, maganda yung pumping. Pero pag tumatanda, matigas na. So pag matigas yung puso, nangyayari, mas hirap na siya mag-pump. Mas hingal, yung tibok ng puso mo, mas mabilis. Dati, ang tibok ng puso mo, baka sixty to seventy beats per minute. Pag matanda na, magiging eighty to ninety. Sabihin, mabilis na. Sabihin, hirap na siya. Mas high blood din pag nagkakaedad. Okay? Mas prone na ma-heart attack, pati maugat, pwede na magbara-bara. So, paano gagawin? Control ang high blood pressure, control ang cholesterol, huwag kakain ng matataba, huwag maninigarilyo, healthy diet, exercise para dumaloy ang dugo, sapat na tulog at maintenance medicine kung merong high blood diabetes para makontrol yung mga pagbabara sa ugat, para ma-maintain yung puso. Okay, number four na mga sakit na darating, bladder and urinary tract. Yan, pantog, urinary tract. Pag bata tayo, di ba, bira lang tayo umihi. Kaya natin umihi ng five hundred c c. Di ba? Ibig sabihin, yung, yung bladder natin, muscle yan eh. Malaki capacity ng pantog natin. Pero pag tumatanda, patanda na patanda, patigas ng patigas yung bladder. So, ang kaya na lang niyang capacity, baka two hundred c c na lang. So, bawat oras, ihi ka ng ihi kasi ma-, mahina na eh. Diba? Tapos, may prostate problem pa. May bara, may bara pa yung mga lalaki, lumalaki prostate. So, mas hirap umihi, mabagal yung ihi, may urinary retention, naiiwan yung ihi. Sa babae naman, mas nagkaka-U T I pag matanda. Minsan, nagkaka-prolapse. Diba? Ah, so, ah, marami ring problema sa pag-ihi pag nagkakaedad. Madalas din mag-infection. So, ano gagawin natin? Huwag magpapataba, mas overweight, mas hindi maganda. Huwag constipated. Pag constipated, umiire, eh, hirap din sa pag-ihi. Maintain healthy weight. Okay? Tapos, minsan, binabladder training mo, parang sinasanay mo pa rin mapuno yung pantog. So, kung every hour ka umiihi, try mo i-maintain every two hours. Medyo titiisin mo na medyo mga three hundred c c, expand yung pantog bago mo iihi ng todo. O minsan ginagawa ko, double urination. Pag umihi ka, pahinga ka ng thirty seconds, one minute, umihi ka ulit, double. Ibig sabihin, may pangalawa pa, ibig sabihin, hindi nauubos eh. Kasi nga, Hindi na ganun kalakas yung bladder natin. Number five, problema ng edad fifty pataas at mga senior, utak. Mahina na memory, mahina na mag-isip, mabagal mag-isip. Nakalimutan mo pangalan ng kaibigan mo, hindi mo na maalala pangalan ng mga gamit. Pag tinatanong ko yung mga seniors, pag nagle-lecture ako, kailan nanghina yung isip nyo? Parang mabagal, parang bago mo masabi yung pangalan, maghihintay ka ng one second, two second. Ah, sabihin nila, nung nag sixty years old ako eh. O yung iba, nag fifty-five years old ako, parang humina na. So, paano tatalas yung utak? Regular exercise pa rin. Lakad-lakad, good circulation. Pag gumanda yung circulation, gaganda yung daloy ng dugo sa puso at sa utak. Pag may daloy ang dugo sa utak, mas maganda yung circulation, malaki blood flow, mas gagana yung memory. Bawas stress, okay? Bawas depression, nakakabawas siya ng memory. Healthy diet, fruits, vegetables para hindi magbara sa utak. Iwas sa mga matataba, sa fast foods, nakakabara ng ugat yan. Gamitin lagi ang utak, okay? Huwag magre-retire completely. Trabaho, isip-isip, compute-compute, wag puro calculator. Mag-chess, mag-word games, mag-hobbies, mag-attend ng klase kahit matanda na, mag-aral ng instrumento, mag-aral ng lengguwahe, basta aral, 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 basa, basa, basa. Kumausap sa maraming tao para gumana yung utak, di ba? Mag-volunteer sa barangay. At para gumana yung utak, gamutin ang high blood, high cholesterol at diabetes para hindi magbara. Number six, organs na nangihina, mga sakit na, na darating, number six out of ten, ang mata at ang tenga nanghihina. Okay? Mas may katarata, mas hindi makakita, mas lumalabo mata, minsan salamin lang, pwede na. Pero minsan pag cataract, kailangan operation. Okay? Mabilis masilaw. Okay? Mga may diabetes, minsan may retinopathy, eh, delikado. Pag hindi na-control yung blood sugar, pwede mabulag. So mata, very important. Bawal tumingin sa araw habang bata pa para hindi masira yung mata. Ah, mga sa tenga naman, marami nabibingi pa ng kakaedad. Okay? Lalo na kung bata ka pa, mahilig ka mag-earphone, sobrang lakas ng sound. Kasi pag expose ka sa malakas na sound, mas nabibingi yung tenga. Okay? Yung mga trabaho sa tabi ng airplane, tabi ng kalye, laging naiingayan, hindi maganda sa tenga. Papacheck din siyempre sa, sa espesyalista sa tenga, sa E N T, baka may baradong tutuli.
Pag walang choice, eh, may hearing aid, di ba? Number seven, nanghihina, nasisira, ipin at gums. Ang mga may edad, madalas nabubungi, napipingot yung ipin, tapos yung gums, lagi may gum infection, yung gilagid, mas nagre-recede, uh, bumababa yung, yung gums, mas na-expose yung ipin, mas nasisira yung ipin. Pag nasira ang ipin, hindi na siya makakagat. Paano siya kakain ng isda, ng manok, diba? So pag wala siya makain, lalo siya manghihina. So kailangan yung ipin, very important. Tsaka pag may gum infection, delikado ha, pwede pumunta sa dugo, pwede pumunta sa puso. Pwede kumalat yung infection mula sa ipin papunta sa dugo. Paano gagawin sa ipin? Magto-toothbrush lagi, magfo-floss, dental floss, at bisita sa dentist regularly every six months. Number eight out of ten na nagkakaproblema, balat. Okay, alam niyo naman yan, wala tayong magagawa sa balat. Nagkaka-wrinkles, nagkaka-eye bags, bumabagsak ang muka by gravity, babagsak rin yung sa leeg, mas kukulubot, mas maraming ugat, nagva-varicose, ano pa ba? Maraming age spots lumalabas pag tumatanda, maraming itim-itim, brown-brown, o mga pula-pula naglalabasan. Maraming skin tag, yung balat-balat naglalabasan pa ng kakaedad. Kasama yon. Pero syempre, babantayan mo. Pag nunal lumalaki, baka skin cancer, binabantayan. So, anong gagawin natin sa balat na tumatanda, na numinipis ang skin, wala nang fatty tissue, parang hindi na siya ganun kalambot yung mukha natin. So, dapat lipat ka na sa mild soap. Mas mild na yung soap. Huwag na matatapang na sabon. Huwag na maraming perfume. Dapat medyo oily na yung sabon. Mas oily or afterwards, mas mag-moisturizer ka sa mukha, mag-lotion sa katawan kasi nga nagda-dry na yung balat natin. Mas dry ang balat, mas kumukulubot. Magsa-sunblock para pag-expose sa araw, uh, magsuot ng sombrero, protective clothing para hindi masira ng araw ang balat natin. Okay? Number nine out of ten problem is tumataba. Okay? And ang problema ng karamihan pag nagkakaedad, lumalaki bilbil, lumiliit yung muscle, di ba? Uh, mas pumapandak, di ba? Kasi nga, hindi na pwede yung dating kain natin. Kung nung bata tayo, kaya natin kumain dalawang platong kanin, di ba? Pero pag tumatanda ka na, hindi mo na kailangan dalawang platong kanin. Kasi ang matanda, mabagal metabolism. Ibig sabihin, yung galaw ng organs, galaw ng katawan, mabagal na. Pati movement, mabagal na. Diba? Kaya mas maliit yung muscle. Pag tumatanda, mas konti na lang calories kailangan mo. So pag matanda, baka kailangan mong calories, baka one thousand five hundred calories na lang o one thousand seven hundred per day. Pag bata ka, kailangan mo two thousand o two thousand five hundred. So, pag minentain mo yung kain mo nung teenager ka sa kain mo ngayon, tataba ka. Hindi pwede ganun. Kaya ang secret dito, eat less. Ya-, yan ang secret na pampahaba ng buhay. Eat less, live more. Okay, mas konti ang kinakain, mas humahaba ang buhay. Kaya yung mga iba na nagfa-fasting, hindi kumakain isang araw, sila yung mas mahaba buhay. Yung mga mas payat, sila mas mahaba ang <laughs> buhay. Mas payat, mas hindi kumakain, mas fasting, mas hindi hirap yung katawan eh. Parang magaan, baga sa kotse, walang karga. O, dalawang kotse, isang kotse walang karga. Yung isang kotse, laging may sakay na limang tao. O yung isa, lagi may limang tao, may luggage pa. Yung isang kotse, walang dala, walang bilbil. So, anong makina ang tatagal? Anong gulong ang tatagal? Siyempre, yung walang nakasakay. Diba? Hindi kasi hirap. At tayo, pag overweight, ang laki ng tiyan, overweight ng forty pounds, biro mo, forty pounds ng taba, dala-dala ng puso natin, dala-dala ng tuhod natin, masisira talaga tuhod natin, masisira puso natin sa bigat. So, less eating, better, lalo na yung mga oily at fast foods. Number ten out of ten problem na nagkakaedad, ito, sakit ay uh, humihina sa pagtatalik, poor sex performance. Expected to eh. Pag sa babae, pagdating ng menopause, mga forty-eight to fifty-two years old, siyempre, may vaginal dryness, humihina libido, bumababa estrogen. So sa babae, minsan gumagamit ng mga, uh, may mga K Y jelly para pampadulas o merong estrogen cream na pinapa, na pinapahid, uh, pero sa, ipapaalam sa O B G Y N. Sila magsasabi nito. Pag lalaki naman sa pagtatalik, humihina din. Pag edad fifty pataas, baka may high blood, baka may diabetes, humihina, nagkakaroon ng impotence. Pag may diabetes na hindi control, nagiging impotent. Baka may prostate problem, baka tumataba. Pag tumataba, humihinga, humihina rin sa pagtatalik. Pag tumatanda, siyempre, may back pain, may neck pain, wala nang resistance, mahina na puso, may hingal na, hindi rin makatagal sa, sa sex. So, kung nangyayari, anong tips natin? Pag babae, sa O B G Y N, papacheck. Pag lalaki, sa urologist, kailangan regular exercise pa rin. Light weights, kailangan physically fit para makapagtalik. Tsaka ina-expect mo talaga, pag lalaki kasi, bagsak din ang testosterone pag tumatanda.
Diba? Kung babae, menopause, bagsak ang estrogen. Ang lalaki may andropause, bagsak din yung testosterone, kaya mas nakakalbo, uh, pababa na pababa. So, pahina rin na pahina yung sex drive ng lalaki at babae. Sabi ko nga, eh, nung dati, pag teenager o twenties, pwede magtalik everyday. Pag edad uh, thirties to forties, baka once a week na lang magtalik. Pag edad sixty, seventy, baka once a month. Pag edad eighty, <laughs> baka once a year. Ganun nila. So, humihina talaga. Pwede naman physical intim- intimacy, eh, closeness without sex. At uh, syempre, pag kaya pa, depende sa lakas ng katawan. So, yan lang po ang mga sampung sakit na nagkakaedad. Halos lahat aabot dito, depende lang sa age, pero nabigay ko na sa inyo lahat ng gagawin, lahat ng tips para maiwasan to. Syempre, pinakamahalaga, gamutin yung chronic disease. Pag may high blood, gamutin. Meron akong mga home remedies, meron din gamot pag kailangan gamutin high blood, high cholesterol, inaayos, at diabetes, inaayos. Huwag magpapataba para hindi magka-arthritis, para mas humaba ang buhay. Syempre, iwas bisyo, iwas sigarilyo, iwas alak, mas maganda pa rin po. Salamat po. Share po natin sa ating kababayan.